Pumunta ka dito araw-araw, iba-iba ano yung costume.
Ha?
Iba-iba po ko Taga saan ka ba, kuya?
Taga Antipolo. Siya yung gumawa ng cross na yan?
Ah. Iba-iba yan. Minsan nakadress yan. White lady.
Ha?
Oo.
Ibig sabihin, taga rito lang yan.
Oo, boss.
I-interviewin kita. <laughs>
Ano, boss, content mo?
Ha? Okay, magpapasko na nga pero tila sumasabay ito si Kuya, no, sa crisis na nararamdaman ng bansa natin tungkol sa korupsyon, no. Isipin mo malapit na ang Pasko pero nagbubuhat pa rin siya ng krus, no. Okay, isa pang napansin natin dito si Nice.
Oo, araw-araw yan. Pumunta ka dito araw-araw, iba-iba ano yung costume.
Ha?
Iba-iba po ko Taga saan ka ba, kuya?
Taga Antipolo. Siya yung gumawa ng krus na yan?
Ah. Iba-iba yan. Minsan nakadress yan. White lady.
Ha?
Oo.
Ibig sabihin, taga rito lang yan.
Oo, boss.
I-interviewin kita. <laughs>
Ano, boss, content mo?
Ha?
Paninda ko, content mo.
Sige. Mamaya. Ibig sabihin, taga rito lang, tapos iba-iba yung suot.
Oo, boss. Araw-araw, iba-iba.
Si boss, anong pangalan mo, boss?
Wow.
Oh, si boss mo, oh, tinan niyo yung mga paninda niya rito raw. <laughs> Ano ba to?
Halo-halo, boss. Mga anting parte.
Oh, mga motor parts, oh. Mga pera na to.
Mudguard ng ano?
Mudguard, tsaka mga ano,
Ano, pang-tricycle yan.
pang tricycle, oh. Ayan, ha. May mga display pa rito. Pang Pasko ba to? Pang Pasko? Pang Pasko?
Hindi naman. Kahit ano yan. Pero pwede na yan, pang regalo.
Ayan, dito nyo makikita yun sa, ano, sa may ano, pang lugar to, boss, Katipunan.
Tumulong.
Ha?
Tumulong, Balanti.
Yon, sa Balanti Access Road, sa may tabi ng McDonald's, ha, para makita nyo rin yung ano, yung nagbubuhat ng krus.
Ito, boss, pwede sa ito.
<laughs> Ano ba yan?
Chain roller.
Pen?
Para kung lalawlaw yung ano mo, di lalaw.
Ah, sa kadena.
Oo.
Magkano to?
100 lang.
Oo. Dito nga siya huminto sa ano no, sa gilid ng McDonald's at kung titingnan nyo para siyang naging estatwa, no. Ang sabi ng mga tao rito ay araw-araw daw niya ginagawa itong mga ganitong bagay, no. At araw-araw din daw ay iba-iba ang kanyang costume. Minsan daw ay white lady at kung ano-ano pa, no. So okay naman daw yung sabi nila, yung tao naman daw na ito ay hindi naman daw ano, no? Kumbaga napaka-natural lang niya. Walang kakaiba sa kanya pero pagsapit ng gabi ay nagko-costume siya, no? At lumalakad dito sa Katipunan o nasa Balanti, no? Sa Balanti po sa Cainta.
Ibig sabihin, taga rito lang yan.
So dito niya lang siya matatagpuan.